Ngayong umaga, muli tayong pinagkalooban ng biyaya ng pagmulat, pagbubukas ng ating mga mata at pagdama ng hininga ng buhay na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Ang araw ay sumisikat at kasama nito ang isang banal na paanyaya ay nabago, upang hanapin ang presensya ng Panginoon, upang makilala na ang ating lakas ay nagmumula sa Kanya at Siya lamang ang makapagbibigay sa atin ng tunay na kapayapaan. Ang Awit 34 ay nagpapaalala sa atin ng isang malalim na bagay. Hinanap ko ang Panginoon at sinagot niya ako. Iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga takot. Ang mga salitang ito ay umaalingawngaw na parang balsamo sa nagdadalamhating kaluluwa, tulad ng isang angkla para sa mga taong ang puso ay mabigat sa mga alalahanin. Gaano kadalas tayo nagdadala ng hindi nakikitang mga pasanin, tahimik na takot at mga alalahanin na kumukuha sa atin mula sa loob? Gaano kadalas natin sinusubukang harapin ang araw na may sariling lakas ng mag-isa at nauuwi sa pagod, walang pag-asa? Ang salmista ay nagpapakita sa atin ng ibang landas, ang hanapin ang Panginoon. Ang paghahanap ay higit pa sa pagtatanong. Ito ay isang pagkilos ng pagsuko, ibigay sa Kanya ang mga kaisipang bumabagabag sa atin, ang mga problemang hindi natin malulutas, ang sakit na pumipigil sa atin sa pagngiti. Binubuksan nito ang iyong puso at sinasabing, "Panginoon, kailangan kita, kung wala ka, wala akong magagawa." Ngayong umaga, huminto, huminga ng malalim, damhin ang hangin na pumapasok sa iyong mga baga at tandaan na ang bawat hininga ay regalo mula sa Diyos. Ito na ang sandali para alisin ang ingay sa paligid mo at pumasok sa lihim na lugar, ang sagradong espasyo ng panalangin. Isara ang iyong mga mata kung maaari at hayaan ang iyong kaluluwa na makahanap ng kapahingahan. Iharap sa Panginoon ang lahat ng bumabagabag sa iyo, ang bawat pag-aalala, ang bawat takot. Sabihin sa Kanya kung saan ka nasaktan, aminin ang iyong mga kahinaan at ipahayag ang iyong mga pangangailangan. Walang bagay na hindi niya alam, ngunit may isang bagay na makapangyarihan sa pagbukas ng iyong bibig at pagpapahayag ng malakas. Hinahanap ko ang Panginoon dahil alam kong naririnig niya ako. Inaanyayahan tayo ng Awit 34 sa isang buhay na may pagtitiwala. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang mga tumitingin sa Panginoon ay magniningning sa kagalakan at hindi mapapahiya.
Marahil ay umiyak ka kahapon, marahil naramdaman mong nag-iisa ka, marahil nagdadala ka ng pagkabalisa na tila napakalaki. Ngunit ngayon ay isang bagong araw at tinatawag ka ng Diyos upang tumingin sa Kanya. Ang titig na dating nakatutok sa problema ay kailangan na ngayong bumaling sa may lalang, ang isa na may hawak ng lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Manalangin kasama ko. Mahal na Ama, sa umagang ito ay lumalapit ako sa iyong trono ng may pagpapakumbaba at pagpipitagan. Kinikilala ko na ikaw ay Diyos at na kung wala ka ay hindi ako makakasulong. Ang aking mga mata ay nabaling sa iyo dahil alam kong ang tulong ay nagmumula sa iyo. Alisin ang aking mga takot, ang aking mga pagkabalisa, ang aking panloob at panlabas na mga pakikibaka. Ibuhos mo sa akin ang iyong kapayapaan, ang kapayapaan na aking pinaniniwalaan sa iyo, ang lahat ng iyong pag-unawa ay aking ibinibigay. Piliin mong magtiwala na ililigtas mo ako sa lahat ng aking takot. Hayaang ang panalangin ito ang una sa maraming salita na ihahandog mo sa Diyos ngayon. Kapag sinimulan natin ang araw sa panalangin, may nagbabago sa loob natin. Ang ating isipan ay napatahimik, ang ating puso ay lumalakas, at ang ating pag-asa ay nababago. Ang Awit 34 ay isang himno ng pagtitiwala at pasasalamat. Ito ay isinulat ni David sa isang sandali ng matinding paghihirap nang kailangan niyang magkubli at magkunwaring kabaliwan upang makatakas sa kamatayan. Gayunpaman, ang kanyang mga salita ay hindi kawalan ng pag-asa, kundi papuri. Pagpapalain ko ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ang papuri niya ay mananatili sa aking bibig. Napakahalagang aral para sa atin. Hindi lamang niya hinanap ang Panginoon, kundi sinamba siya sa gitna ng krisis. Madaling magpuri kapag maayos ang lahat. Ngunit ang tunay na kapangyarihan ng papuri ay nahayag kapag tayo ay nasa lambak, kapag ang mga pangyayari ay pumapalibot sa atin, at gayunpaman ay itinataas pa rin natin ang ating mga boses at ipinahahayag, ang Diyos ay mabuti, Siya ang may kontrol. Ang paghahanap sa Panginoon ay isang pang-araw-araw na ehersisyo. Nangangahulugan ito ng paglalaan ng oras sa iyong schedule upang makasama siya maging sa madaling araw o sa katahimikan ng gabi. Nangangahulugan ito na ibuhos ang iyong kaluluwa sa harap ng Diyos at hayaan ang kanyang salita na hugasan ka, ituwid ka at aliwin ka.
Nang ipahayag ni David na iniligtas ka ng Panginoon mula sa lahat ng iyong mga takot, nagsasalita siya mula sa isang tunay na karanasan. Hindi ka lang pisikal na pinrotektahan ng Diyos, kundi pinalaya ka rin mula sa iyong panloob na paghihirap. Nawawasak ang nakakaparalisadong takot kapag natutong magpahinga sa pangangalaga ng Ama. Sa ngayon, ilapat ito sa iyong buhay. Anong mga takot ang dinadala mo? Takot sa bukas? Kawalang katiyakan sa pananalapi? Nag-aalala tungkol sa iyong mga anak, sa iyong kasal, sa iyong kalusugan? Isipin ang iyong sarili na inilalagay ang bawat isa sa mga takot na ito sa harap ng Panginoon, tulad ng isang taong nagpapabigat sa paanan ng krus. Pakiramdam ang gaan na dumarating kapag isinuko mo ang kontrol sa Diyos. Hindi siya nabigo, hindi siya nahuhuli, iniingatan ka niya sa bawat detalye. At tandaan, sinasagot ng Diyos ang mga naghahanap sa Kanya ng buong puso. Kadalasan, ang sagot ay dumarating sa anyo ng kapayapaan, panibagong lakas at tapang na magpatuloy. Sa ibang pagkakataon, may kasama itong solusyon na hindi natin inaasahan, isang bukas na pinto o hindi inaasahang pagpapalaya. Sa bawat sitwasyon, nananatili siyang tapat. Bago magpatuloy, nais kong magpaabot ng isang taos-pusong paanyaya. Kung ang mensaheng ito ay nagsalita sa iyo, kung nararamdaman mo na ang presensya ng Diyos ay nagpapalakas sa iyo ngayon, sumali sa amin. Mag-subscribe sa channel, mag-iwan ng komento tungkol sa kung ano ang iyong ipinagdarasal, at hayaan ang komunidad na ito na manalangin para sa iyo. Ito ay hindi lamang isang video, ito ay puwang ng pananampalataya, kung saan sama-sama tayong maaaring umunlad sa espiritual at magbahagi ng mga patotoo ng tagumpay. Ang iyong pakikilahok ay mahalaga dahil ikaw ay bahagi ng pamilyang ito ng panalangin. Habang sinusuri natin ang mga katotohanan ng Awit 34, napagtanto natin na ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi lamang isang beses na gawa, kundi isang pamumuhay. Sinabi ni David, "Tikman at tingnan na ang Panginoon ay mabuti. Mapalad ang tao na nanganganlong sa Kanya." Hinahamon tayo ng pahayag na ito na maranasan ang Diyos sa tunay at personal na paraan. Hindi sapat na marinig lamang ang tungkol sa Kanya o alamin ang Kanyang mga gawa sa nakaraan. Kailangan natin siyang tikman, ihagis ang ating sarili sa Kanyang mga bisig, Isuko ang ating mga puso at maranasan ang pangangalaga ng Ama sa pagsasanay. Ang karanasang ito ay hindi nakalaan para sa mga banal noong unang panahon. Ito ay magagamit sa iyo ngayon. Mag-isip sandali tungkol sa mga huling buwan ng iyong buhay. Ilang beses ka nang nasustain ng supernatural? Ilang beses ka na bang nakatanggap ng sagot sa tamang panahon, hindi inaasahang ginhawa, lakas na hindi mo alam na mayroon ka? Ang mga sandaling ito ay mga paalala na nariyan ang Diyos, na naririnig ka niya kapag sumisigaw ka. At kung ngayon pakiramdam mo ay nasa isang madilim na lambak ka, tandaan na kahit ang lambak ay maaaring maging isang lugar ng pakikipagtagpo sa Diyos. Nasa mga lugar na may pinakamalaking kahinaan na nararanasan natin ang kapangyarihan ng pagpapalaya. Ang Salmo ay nagpapaalala rin sa atin ng isang bagay na mahalaga. Ang mga matuwid ay sumigaw at dininig sila ng Panginoon. Iniligtas niya sila sa lahat ng kanilang mga kabagabagan. Hindi ito nangangahulugan na hindi tayo makakaranas ng mga paghihirap. Si David mismo ay nakaharap sa hindi mabilang, ngunit nangangahulugan ito na hindi tayo uubusin ng mga ito. Ang Panginoon ay siyang malapit sa mga wasak na puso na hindi hinahamak ang durog na espiritu. Ito ay isang pangako ng pagpapanumbalik para sa mga nakakaramdam ng pagod at walang kapangyarihan. Ngayong umaga, hayaan ang iyong sarili na baguhin ang iyong pananampalataya. Hilingin sa Diyos na dagdagan ang iyong kakayahang maniwala kahit na ang iyong natural na mga mata ay walang nakikitang daan palabas. Ipahayag ng malakas, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo. Kahit na hindi ko maintindihan, pinili kong maniwala na ikaw ay gumagawa para sa akin." Ang pagpipiliang ito ay nagbubukas ng espasyo para sa kapayapaan ng Diyos na bantayan ang iyong puso at sa takot na mawala ang kapangyarihan nito. Marahil ay nadaig ka ng pagkabalisa, masamang balita at kawalang katiyakan ng mundo. Ngunit ngayon ay tinawag ka ng Diyos na magpahinga. Isipin ang iyong sarili bilang isang bata na nakahawak sa kandungan ng Ama. Hinawakan ka niya, ibinubulong sa iyong tainga na siya ang may kontrol, na walang makakatakas sa kanyang abot. Ito ang kagandahan ng pananampalataya. Kahit na hindi nakikita, maaari tayong magtiwala. Gawing turning point ang umaga na ito. Magpasya na huwag nang dalhin ang pasanin na nangaapi sa iyo ng mag-isa. Ilagay sa harap ng Diyos ang mga pangalan ng mga taong nag-aalala sa iyo, ang mga proyektong nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa, ang mga sitwasyong tila walang pag-asa. Sabihin, Panginoon, isinusuko ko ang lahat sa iyo. Naniniwala ako na ikaw ay sapat na makapangyarihan upang makagawa ng walang hanggan higit sa lahat ng hinihiling o iniisip ko. Pinipili kong magpahinga sa iyong katapatan. Hayaang pasiglahin ng kumpiyansang ito ang iyong araw. Lumakad na nalalamang hindi ka nag-iisa, na ang mga anghel ng Panginoon ay nagkakampo sa palibot ng mga may takot sa Kanya at iniligtas sila. Sa bawat hakbang, tandaan na ang Diyos na nagligtas kay David na umalalay sa mga propeta ay siya ring Diyos na nasa tabi mo ngayon. Nang sabihin ng salmista na iniligtas siya ng Panginoon mula sa lahat ng kanyang mga takot, ipinakita niya sa atin na ang takot ay hindi kailangang maging Panginoon ng ating buhay. Totoo ang takot, ngunit hindi ito kailangang maging permanente. Maaari itong talunin kapag pinili nating magtiwala sa Diyos. Marahil ngayon ay nahaharap ka sa takot sa pagtanggi, pagkabigo, pagkawala o kalungkutan. Marahil ang iyong puso ay tumatakbo sa pag-iisip tungkol sa kung ano ang dapat mong harapin. Sa mismong sandaling ito na ang Diyos ay umabot at nagsabi, "Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan kita." Isaias 41:10. Ang pangakong ito ay hindi isang malayong teorya. Ito ay isang katotohanan para sa iyo dito at ngayon. Tinatawag din tayo ng Awit 34 na matakot sa Panginoon, hindi bilang isang taong natatakot, ngunit bilang isang taong gumagalang sa Kanya at kinikilala ang Kanyang autoridad. Ang pagkatakot sa Panginoon ay ang simula ng karunungan, ang pundasyon ng isang ligtas na buhay. Kapag inilagay natin ang Diyos sa gitna, lahat ng iba ay nahuhulog sa lugar. Nawawala ang pagkabalisa dahil alam nating Siya ang may kontrol. Nagiging mas malinaw ang mga desisyon dahil nasa atin ang patnubay ng banal na Espiritu at ang buhay ay nagkakaroon ng layunin dahil nauunawaan natin na hindi tayo nagkataon. Ngayon ang araw para gumawa ng ganap na pagsuko. Marahil ay may mga bahagi ng iyong buhay na sinusubukan mo pa ring kontrolin ng mag-isa, pananalapi, relasyon, hinaharap. Ang paanyaya ng Panginoon ay isuko mo ang lahat.
Walang itago, walang itago. Alam na niya ang bawat detalye, ngunit naghihintay siya na bumitaw ka para makakilos siya. Ang pagsuko ay hindi tanda ng kahinaan, ito ay tanda ng pagtitiwala. Manalangin kasama ko. Ama, binitawan ko ang kontrol. Ibinibigay ko sa iyo kung ano ang ikinababahala ko, kung ano ang ikinalulungkot ko, kung ano ang nakakatakot sa akin. Inilalagay ko ang aking sarili ng buo sa iyong mga kamay at nagtitiwala na nasa iyo ang pinakamainam para sa akin. Baguhin ang aking puso, baguhin ang aking isipan at gawin akong isang taong puno ng pananampalataya at pag-asa. At bago tayo tumuloy sa susunod na bahagi ng panalangin ito, nais kong magpaabot ng isang napaka-espesyal na paanyaya. Kung ang salitang ito ay umaantig sa iyong kaluluwa at nagdudulot ng kaaliwan sa iyong puso, lumapit sa komunidad na ito ng pananampalataya. Mag-subscribe sa channel, ibahagi sa mga komento kung ano ang sinasabi ng Diyos sa iyo ngayong umaga, at hayaang maging tagpuan ang espasyong ito para sa iyong espiritual na paglalakbay. Hindi ka nag-iisa dito. May isang pamilya ng pananampalataya na handang manalangin kasama mo. Ipagdiwang ang iyong mga tagumpay at palakasin ka sa mahihirap na araw. Ang iyong presensya dito ay may pagkakaiba. Ipinapaalala rin sa atin ng Awit 34 na marami ang kapighatian ng matuwid, ngunit iniligtas siya ng Panginoon sa lahat ng ito. Makapangyarihan ang pariralang ito dahil ipinapakita nito sa atin na ang pagiging tapat sa Diyos ay hindi nangangahulugan ng pagiging exempt sa mga paghihirap, ngunit pagkakaroon ng katiyakan na hindi tayo haharap sa anumang bagay ng mag-isa. Kasama natin ang Diyos sa bawat lambak, sa bawat pakikibaka, sa bawat luhang pumatak sa unan. Hindi siya nangangako ng kawalan ng mga labanan, ngunit nangangako siya ng patuloy na presensya, at ang presensyang iyon ay nagbabago sa lahat. Baka nasa kalagitnaan ka ng bagyo at iniisip mong hindi mo ito malalampasan. Ngunit ang Diyos ay nasa bangka kasama mo, at kapag siya ay naroroon, kahit na ang pinakamaalon na dagat ay maaaring huminahon. Si David, nang isulat ang awit na ito, ay napaharap na sa mga leon, higante, pagkakanulo at pag-uusig. Alam niyang tapat ang Panginoon para iligtas ang kanyang buhay. Ang parehong katapatan ay magagamit mo ngayon. Isipin ang mga oras na akala mo ay wala ng paraan, ngunit may nangyari at napapanatili ka. Hindi ito nagkataon. Ito ay pangangalaga ng Diyos. Ang parehong Diyos na nandyan sa nakaraan ay makakasama mo sa kasalukuyan at sa hinaharap. Siya ay pareho kahapon, ngayon at magpakailanman.
Hayaan ang iyong sarili na palakasin ngayon. Ang pananampalataya ay lumalago kapag ito ay pinapakain, at ang pinakamahusay na paraan upang mapangalagaan ang pananampalataya ay sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Basahin ang salmo na ito ng malakas, ulitin ang mga pangako nito, ipahayag sa iyong buhay na ang Panginoon ang iyong pagliligtas. Ito ay hindi lamang pagbigkas ng isang teksto, ito ay nagdadala ng buhay sa iyong espiritu. Kapag sinubukan ng mga pangyayari na nakawin ang iyong kapayapaan, bumalik sa tekstong ito at ipahayag, "Iniligtas ako ng Panginoon sa lahat ng aking mga takot. Siya ay kasama ko, hindi ako nag-iisa." Minsan sinusubukan ng kalaban, napapaniwalain tayo na napapalibutan tayo na walang paraan. Ngunit alalahanin kung ano ang nangyari kay Eliseo at sa kanyang lingkod nang mapalibutan sila ng mga kaaway. Binuksan ng Diyos ang mga mata ng alipin upang makita niya ang isang makalangit na hukbo sa paligid nila na higit na dakila kaysa sa mga lumalaban sa kanila. Hilingin sa Diyos na buksan ang iyong espiritual na mga mata ngayon. Naway makita mo na may mga anghel sa paligid mo, na ang langit ay kumikilos para sa iyo, na ikaw ay binabantayan at pinoprotektahan. Marahil ang iyong pakikibaka ay hindi panlabas, ngunit panloob, mga laban sa iyong isipan, mga kaisipang nag-aakusa sa iyo, mga alaalang nakasakit sa iyo. Maaari ka ring palayain ng Diyos mula sa hindi nakikitang mga bilangguan na ito. Dalubhasa siya sa pagpapagaling ng puso at pagpapanumbalik ng isip. Tanungin siya ngayon, "Panginoon, baguhin ang aking isip, linisin ang aking mga iniisip, punuin mo ako ng pag-asa." Ngayon, magpasya kang tumayo. Huwag maparalisa sa takot. Lumakad sa mga hakbang ng pananampalataya, kahit na sila ay maliit. Ang bawat hakbang ay isang deklarasyon na nagtitiwala kang ang Diyos ang may kontrol. At tandaan, ang bawat luha mo ay nakikita ng Panginoon. Iningatan niya ang bawat isa at ipinangako na gagawing kagalakan ang kalungkutan, patotoo ang sakit at lakas ang kahinaan. Ang paghahanap sa Panginoon at pakikinig ay tumatawag din sa atin na mamuhay ng may integridad at kabanalan sa harapan niya. Hinahamon tayo ng Awit 34 na ingatan ang ating mga dila mula sa kasamaan at ang ating mga labi mula sa pagsasalita ng panlilinlang, upang talikuran ang kasamaan at gumawa ng mabuti, upang hanapin ang kapayapaan at ituloy ito. Nangangahulugan ito na ang ating panalangin ay kailangang maging isang pang-araw-araw na gawain.
Walang silbi ang simpleng pag-iyak. Dapat tayong mamuhay sa paraang naaayon sa pananampalatayang ating ipinahahayag. Magsimula sa pamamagitan ng pagsusuri sa iyong puso. May kailangan bang patawarin? Mayroon bang isang tao na kailangan mong makipagkasundo? May mga salitang kailangan mong bawiin o mga ugali na kailangan mong baguhin? Ito ay isang umaga ng bagong simula, isang oras upang ayusin ang takbo ng buhay. Ang kapayapaang ibinibigay sa atin ng Diyos ay dapat ding ipaabot sa iba. Huwag hayaan ang mga lumang sakit na patuloy na magpabigat sa iyo. Isuko ang lahat ng kapaitan sa Diyos at hilingin sa Kanya ang lakas upang palayain ang kapatawaran. Kapag tayo ay nagpatawad, tayo ang unang makakalaya. Gayon din mamuhay ng may pasasalamat. Ang pusong nagpapasalamat ay nagbubukas ng pinto sa mga himala. Sa halip na magreklamo tungkol sa kung ano ang kulang sa iyo, magsimulang magpasalamat sa kung ano ang mayroon ka. Ang hangin na iyong nilalanghap, ang pagkain sa mesa, ang pagkakataong mabuhay sa ibang araw. Ang pasasalamat ay nagbabago ng iyong pananaw at nagpapatibay sa iyong pananampalataya. At higit pa, piliin na maging tagapagdala ng liwanag na saan ka man. Marahil ngayon ay makakatagpo ka ng isang taong nalulumbay, isang taong nangangailangan ng salita ng pampatibay loob. Maging boses na nagdudulot ng pag-asa. Maging ang yakap na umaaliw, ang kamay na tumutulong. Kapag namumuhay tayo sa ganitong paraan, nagiging sagot tayo sa panalangin para sa iba. At bago tumuloy sa huling bahagi ng panalangin ito, gusto kong direktang makipag-usap sa iyo. Kung ang salitang ito ay naging isang tanglaw para sa iyong buhay, kung nararamdaman mong ang Diyos ay naglilingkod sa iyong puso at nagdadala ng direksyon sa iyong paglalakbay, manatili sa amin. Mag-subscribe sa channel, ibahagi ang panalangin ito sa isang taong kailangang marinig ang mga salitang ito at mag-iwan ng komento tungkol sa kung paano nakipag-usap sa iyo ang Diyos. Ang iyong kwento ay maaring magbigay ng inspirasyon at palakasin ng iba. Ito ay isang puwang ng pakikipag-isa, isang lugar kung saan maaari tayong umunlad ng sama-sama sa presensya ng Diyos. Hindi ka nag-iisa at bawat isa sa iyong mga patotoo ay regalo para sa ating lahat.
Ngayon ay dumating tayo sa sandali ng pagtatalaga. Pagkatapos magmuni-muni, magkumpisal, sumuko at mapalakas ang loob, oras na para selyuhan ang panalangin ito. Ilagay ang iyong kamay sa iyong puso at manalangin kasama ko. Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang araw na ito. Inilalaan ko ang aking isip, ang aking mga salita at ang aking mga kilos. Naway ang lahat ng aking ginagawa ay para sa iyong kaluwalhatian. Gabayan ang bawat hakbang, bawat desisyon, bawat pag-iisip. Iwasan mo akong matisod at iligtas ako sa lahat ng kasamaan. Naway ang aking mga mata ay manatiling nakatutok sa iyo. Naway ang aking mga tainga ay maging masigasig sa iyong pusong patnubay. Nang walang takot, sapagkat alam kong dinirinig mo ako at iniligtas mo ako sa lahat ng aking mga takot. Damdamin ang kapayapaan ng Diyos na pumapalit sa pagkabalisa. Pakiramdam na ang pasanin ay natanggal. Maniwala ka na ang Panginoon ang nangunguna sa bawat tila imposibleng sitwasyon. Siya ang Diyos na nagbubukas ng mga pinto, nagpapanumbalik ng mga relasyon at nagpapagaling sa katawan at kaluluwa. Siya ang Diyos na nagpapalit ng kaguluhan sa layunin at ang disyerto sa isang landas. Tanggapin din ang pagpapalang ito. Pagpalain ka ng Panginoon at ingatan ka. Pasilangin ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo. Maglakad ng nasa isip ang pangakong ito ngayon. Huwag matakot sa darating. Huwag mawalan ng pag-asa dahil ang Diyos na umalalay sa iyo hanggang ngayon ay patuloy na aalagaan ang bawat detalye ng iyong kwento. At tandaan, ang panalanging ito ay hindi nagtatapos dito. Patuloy na hanapin ang Panginoon sa buong araw. Basahin muli ang Awit 34, pagnilayan ang mga salita nito at hayaang mabago ang iyong pananampalataya sa bawat sandali. Ang parehong Diyos na nakipag-usap kay David ay gustong makipag-usap sa iyo. Patuloy siyang tumatawag, patuloy na sumasagot, patuloy na naghahatid. Sa pagtatapos ng panalangin ito, nag-iiwan din ako ng imbitasyon, manatili sa amin para sa iba pang mga mensahe. Ang channel na ito ay isang puwang upang makatagpo ang Diyos, isang lugar kung saan maaari mong i-renew ang iyong pag-asa araw-araw. Makilahok, makipag-ugnayan at ibahagi kung ano ang ginagawa ng Diyos sa iyong buhay. Ang bawat komento ay isang binhi na makapagpapala sa isang tao. Naway sakupin ng kapayapaan ng Diyos ang iyong tahanan. Naway ang kagalakan ng banal na Espiritu ay maging iyong lakas at naway mabuhay ka ngayon ng may katiyakan na ikaw ay protektado at minamahal. Pumunta ng payapa na may magaan at may tiwala na puso. Ang Diyos ay tapat.